Panis!
Walang pinagbago!
Panis!
Walang pinagbago!
Shoot naman pala! Shoot naman pala!
Kuya, sabi footwork.
Ano yan, kuya?
Wag mo sabing awayin mo yung camera. Galit ka na yata eh.
Sampal mo sa ring eh, no?
Ay, dadahil to sa sintas ko.
Tuturuan ka ni Jeo. Ganon, ganon.
Ganyan, no? 10, 20, 30, o pag marami na, 70, 80, 90, 100, ganon!
Hindi pala basketball yung kana.
Garter pala yun! 10, 20.
10-20 pala! Tiklop yung paa. Sabi mo tiklop.
Sige lang, Kuya Jay, okay lang.
Tatlong araw tayo hindi kumakain. Go, go, go!
Kuya Jay.
Kaya mo pa yan.
Kaya mo yan, Kuya Jay.
Kaya mo yan, Jay!
Go, go, go! Masushoot mo rin yan, masushoot mo rin yan.
Galingan mo, ah!
Isa pa, isa pa. Kaya pa yan.
Kunwari na lang.
Hanggat ano, may araw pa.
Sige.
Ayoko na, napapagod na ako.
Kaya mo yan, Jen.
Bahala ka na dyan, pwede.
Nag-shoot pa sa layup niya. Ah, dapat na pwede mag-shoot sa layup pa.
Jel! Sa layup ka lang pala! Layup lang pala magpapashoot sa'yo!
Pag pumasok siya sa team, anong pwesto mo? Taga-layup?